Tingnan nyo to mga lodi, ito yung lens na panlagay sa cellphone na kahit malayo eh, kayang-kaya mong kuhanan ng napakalinaw. At napakagaganda pa talaga ng mga kuha niya. Tingnan nyo na lang itong object na to na napakalayo sa camera pero pag nilagyan ng lens na yun eh napakaganda ng kuha. Eh, try na natin yan. Yan na nga mga lodi, at dumating na nga itong ating order na Apexel. Apexel ba ang tawag? Apexel eighteen by twenty-five. Ano? So unbox na natin kasi napakaganda nga nito kahit malayo yung iyong bibidyohan o pipicturan eh napakalinaw pa rin ang kuha niya. So ito, buksan na natin. Ito na nga yung ating, yung nakita ko sa TikTok na kahit malayo eh ang ganda pa rin ng kuha. So ayan siya, para siyang telescope. Ano, inilalagay ito sa cellphone. Aywan ko kung pwede sa kahit anong brand ng cellphone. Ang alam ko sa iPhone eh hindi pwede eh. Pero sa mga Android pwede, meron pa siyang kasamang tripod. Tapos ito yung ikiniklip sa cellphone. Ito, yan. Yan. So papakita ko sa inyo kung paano ito ginagamit. So itry na natin. Ito yung clip niya. So, nai-adjust nga pala to, yan mga lodi. Yan, nai-adjust siya. So, bali, ang gamit ko ngayon ay itong Realme six i na gamit ko dati pagbablog. So, ila- itatapat lang natin dun sa pinaka-camera niya. Yan. Tapos, ilalak lang natin ito. Yan, lock, na, lock natin. Yan, huwag natin masyadong igpitan. Yan, okay na yan. Tapos, atin lang ilalagay dito. Yan. Dahan-dahan lang, baka malaglag. Tapos, yan, try ko lang mga lodi. Naglagay nga pala ako ng bote dito sa puno ng bayabas at malayo nga pala ang ating pepestuhan. Hindi ko masyadong kita dito yung inilagay natin dun sa bayabas. Kung isusumo, saka mo palang makikita. Ano? Yan o. Pero, dito natin tingnan sa ating nilagyan ng lens niyan, ano. So, ito na, the moment of truth. Oh! Ayun na siya mga lodi, napakalinaw. Ala, ang galing. So, ilagay din natin itong mas maliit pa. Ilagay natin ito dito. Sana lang wag malaglag, no. Yan. Okay, balik na tayo dun. Tingnan nyo kung gaano kalayo yung ating stand na yon sa cellphone, oh. Ano? Okay, so, balik na tayo. Nandito na ulit ako at kung mapapansin ninyo, yung inilagay natin eh halos hindi na halata kapag yung normal na na lens lang, no, ng cellphone natin, oh. Halos hindi na natin makita. Kas, pero pag ito, yung nilagay natin ng lens, pag dito mo tiningnan, ayan siya mga lodi, oh. Ang linaw niya. O, kitang kita. So hanap pa tayo ng mas maganda. Meron nga pala ako dito ng posporo, ano? At ang gagawin naman natin, ilalagay natin ulit dito dun sa ating pinaglagyan niya. Yan, mga lodi, ha. Yan, nawala. <laughs> Yan. Diyan sa pinaglagyan natin ng yung fruit soda na yan. At titingnan natin kung mababasa pa natin yung letter na ito. Ano? Kahit ganun kalayo. Kasi pag dito mo talaga binidyohan, hindi mo mababasa yung normal na video. Ano, so ilagay na natin to.
Yan, lagay natin. Grabe mga lodi, tingnan nyo naman kung gaano kalayo yan. Oh. <laughs> Ano, pero basa pa rin. So ito, mas maliit yung mga letter. At titingnan natin kung mababasa pa natin yan. Ano, okay, so balik na tayo doon. Titingnan natin ang the moment of truth natin mga lodi. Ito na, <laughs> the moment of truth. Tingnan nyo muna kung gaano siya kalayo. Yan, hindi mo talaga mababasa yan ha. So ito, tingnan natin dito. Ayan mga lodi. Oh, napakalinaw ng kuha niya talaga oh. Pati yung, yan oh, Livenza ba yung nakalagay niya no. Kuwang-kuwa yung mga letters oh, mga lodi ah. Tingnan niyo kung gaano kalayo yan oh. Hindi mo nga halos makita yung posporo na inilagay ko sa bayabas. Pero dito, oh, ewan ko lang kung pwede siya pag TikTok, so try ko. At eto na nga mga lodi, naglalakad na ako malapit dun sa bayabas. At tingnan nyo kung gaano kalayo at yan na mga lodi, so try kong mag ice cream yummy. <laughs> Ice cream good. <laughs> Ice cream yummy. Ice cream good oh. Di ba malinaw pa rin kahit napakalayo ko, pero umulan na. Dahil nga umuulan na, so mga halaman naman ang binidyohan ko. Tingnan ninyo kung gaano kalinaw ng kuha niya. Pati nga yung ulan, napakalinaw ng kuha niya kapag merong lens na inilagay. Tingnan niyo kung gaano ko siya kalayo kinuhanan. Oh, nasa kabilang bakod pa mga lodi. Oh, ang ganda! Tingnan nyo tong punong ito kung gaano kalayo. Pero pag sinilip natin dito sa may lens na camera, oh, ang linaw pa rin. Eto naman damo, habang umuulan, kuhaan na natin. Yan mga lodi, ang layo niyan ha. So tingnan natin ang magiging resulta niya. Oh, napakalinaw pa rin mga lodi. Oh, napakalayo niyan ha. Yan na nga mga lodi, para sa akin ay okay na okay ang lens na to. At kitang-kita nyo naman kung paano luminaw yung malalayong bagay na kinuhanan natin. Ano? At ang maganda pa nga dito ng mga lodi, kahit anong klaseng Android, eh, up, pwede, pwede yata kasi na i-adjust nga ito yan mga lodi. Yan, tanggalin ko lang ito para makita ninyo kung hindi nyo nakita kanina. Yan, i-adjust to. At itatama mo na lang sa camera mo. Yan. Nakalimutan ko nga palang sabihin kanina, so meron siyang negative at positive sa zoom in at sa zoom out yan. No? Yan, i-adjust nga pala yan. Yan. Ano, bale, ang link dito mga lodi, kung interesado kayo, ilalagay ko sa comment section.